Sir, kayo po yung OIC kagahapon nung nangyari yung paglusob ng mga nagkikilos protesta. So ano po yung talagang natatandaan nyo nangyari?
Ang nangyari po, nung sila po ay, biglaan na lang silang lumusob at pinagbabato pong itong, pinagbabasag yung salamin dyan, minaso, at nagpaputok sila ng, naghagis po sila ng dalawang, yung parang, ang lakas po eh.
Ano yun, yung sinasabi niyo yung pagputok? Ano yun, parang pillbox ba yun? Paano ba?
Parang ganun, yung inilagay sa, tapos yun,
So ibig sabihin, yung narinig na putok na hindi galing sa pulis.
Wala po.
Walang nagpaputok ng baril na pulis.
Wala pong nagpaputok na pulis. Wala po.
So may lumalabas kasi na issue na may pulis na pumasok at nagpaputok ng baril.
Wala po. Hindi. Walang katotohanan po yun. At kasi kung may pulis, hindi, sana hindi nila napasok yan. Sila po mismo talaga, pati nga dito ang ano namin, binasag eh. Pilit nilang buti na i-secure namin, na ipadlock namin agad. Eh kung hindi, napasok din. Talagang pinuruan nila itong pinagbabasag, kinuha yung mga ano ng mga empleyado dyan sa counter, yung pera.
Pera, may kinuha. Oh.
Siyempre, ako lang naman, yung nakita ko, yung kinuha nung pagbasag nila yan, pinasok na, marami po silang nakapasok.
Dito sa labas.
So, nagpanik na yung mga tao, tapos yung mga empleyado, may nasaktan din po na empleyado eh.
Oh.
Yung mga babae, ayan po. Pagkatapos nilang nakuha yung cellphone, wallet, yung laptop, yung mga nagkilos protesta, tahimik naman po sila at okay naman po yung ano ng nagulat na lang po kami. Dumating yung grupong yon, more than nasa 40 mahigit.
40 pumasok dito?
Hindi naman po lahat nakapasok kasi yung iba lang po, nasa 15 to 20 yung nakapasok.
So, meron silang inakyat.
Ay, hindi na rin po sila nakapasok sa taas, second floor lang po.
So, dito,
Tapos nung dumating na yung ano natin, kapulisan, na binumba sila ng tubig, na pataboy po sila.
mga pulis.
After 2 minutes, di natigil, nag-ipon sila uli ng lakas. Kumuha na naman sila ng bato na inulan ng bato ito.
Bato.
Tapos nandyan na yung mga kapulisan natin, ayun, apat na bisis po silang nagganon. Tapos sa pamunuan na ako po nagpapasalamat, lalo-lalo na sa ating mga kapulisan, sa pag-secure nila sa ating area nito. At Napaupa rin po yung tension at yung mga ibang gumawa ng hindi ka nais-nais dito, nahuli po. Ayan, kay Chairman.
Ito.
Opo, ayan.
Ito yung pumasok sa loob.
Yan po.
Ito rin yung suit ng damit.
Yan pa rin, hindi pa rin nagbago.
Ano yung hawak niya?
Yan yung ano ng pera.
Yung bolt?
Oo.
Yung lagay ng pera?
Oo.
So, ibig sabihin, nahuli na rin yung...
Nahuli yung isa. Kasi marami po sila, eh wala yung laptop saka yung mga cellphone eh. Yung iba, ipinapakita nila yung nakuha na namin yung mga pera, gano'n gano'n.
Talaga namang, parang napakalala po yung nangyari kagahapon.
Ay, grabe po. Hanggang ngayon nanginginig pa ako sa sobrang takot dahil nakita ko yung sinusunog na motor dyan kahapon. Mabuti nakapagsara din kami. O, sana po yung mga kabataan po, wag na po silang sumali kasi iba po yung ano nila eh, iba po yung gusto nila pag nanakaw po talaga yung motibo nila.
Buti nakasarado po kayo kagahapon.
Naisara po kagad.
Kundi, ilimas na gato.
Opo, limas po kami dito.
Nagpapaluan, nagsusunog sa gitna ng kalsada. Kaya po nagtago na po kami kasi hindi rin namin alam kung anong gagawin namin. Eh, nagtitinda lang naman po kami rito sa Recto. Nagpapasalamat din po ako sa ating kapulisan, tulong sa ibang nasugatan.
Mula po dito sa lungsod ng Maynila, Recto, at sa ngalan po ng aming Force Commander ng Regional Mobile Force Battalion ng NCRPO, Police Colonel Celso M. Rodriguez. At siyempre, ang aming Regional Director ng NCRPO, Police Major General Anthony Aberin. Kami po ang inyong Police News Network Correspondent. Ako po, si Police Chief Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz. Kasama si Patrolman Morgia, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Police News Network, alagad ng batas, tagapagtaguyod ng Balitang Pulis, sandigan ng mamamayan, patnubay ng katotohanan.